So, hello guys! Good morning! Kumusta kayong lahat? So, ano na guys? Last araw na to guys ng Ramadan. So, bukas eight na. Bukas ang eight dito sa Saudi guys. So, sa Pinas, doon sa lugar ng mga anak ko, dahil Muslim yung mga anak ko, dahil Muslim yung tatay nila is kanina. Ngayon araw yung ano nila, yung eight nila. Pero dito sa Saudi is bukas pa ten. So, busy tayo bukas. <laughs> Magkaano lang tayo guys, magkakape lang tayo. Naglaga ako ng dalawang itlog. So, hindi tayo magra-rice. So, bukas ang eight dito guys sa Saudi. So, bukas ng umaga mga six is aalis kami. Pupunta kami sa bahay ng kapatid ni Mudra Bells. Doon kami mag-eat. Pero okay lang sana guys kapag ganito, ganun, ano, umaga. Kaso lang, sabi ni Mudra Bells is, pag galing kami doon, maaga din kami umuwi eh. Dahil tuwing eight, doon talaga kami sa kapatid ng amo kong babae. Dahil yung, yung kapatid ng amo kong babae is yun ang pinakapanganay sa kanilang makakapatid. So, bukas ng umaga is pupunta kami doon. So, hindi ako makakapaglinis ng bahay bukas dahil maaga nga kami aalis. So, makakapaglinis ako ng bahay is pagdating na namin dito sa bahay. Siguro mga ten or eleven, ganun, uuwi na din kami. Kaso nga lang, paggabi, dito sila lahat guys. Dito sila lahat. Tapos ako lang mag-isa. <laughs> Ako lang mag-isa yung katulong. Dahil yung mga ibang amo is hindi nila dinadala yung katulong nila. So, ako lang mag-isa bukas dito guys. Okay lang sana kapag bukas ng umaga is dito. <laughs> Kasi hindi ka mapupuyat eh. Kaso lang bukas ng gabi is dito sila. Sabi ni Mudra Bells. Ngayon lang naman sila yung nag-eat guys kapag gabi sa bahay. Dati, ilan eat na yan guys is kapag gabi sa istiraha kami. Nag-ano sila, nag-overtime, nag-overnight sila sa ano, mag-swimming. Pero ngayon, bukas daw is dito daw sa bahay namin. So, sobrang pagod guys bukas. Nakakapagod dahil sobrang dami yan guys bisita nila. Mga pamangkin, mga kapatid, ganon. Yan. Tapos sobrang daming bata. Yun talaga ang pinakamakaka, mak, ano, nagkakalat sa bahay guys. Kapag sobrang madami kayong bisita tapos sobrang daming bata. Diyos ko Lord. Mamamatay ka. <laughs> So, ano, okay lang yun. Kakayanin natin dahil last naman bukas na. Last na bukas. <laughs> Next year na naman ulit. So, tara guys, kain tayo. So, nakapagluto na din ako ng nuggets sa dalawang alaga ko. Kumakain sila sa taas.
At nag naglaba na din ako guys dahil ako yung naglalaba dito dahil yung tatlong pamangkin ng amo ko is dito sila natutulog guys. Dito sila natutulog yung pamangkin ng amo kong lalaki. Lalaki sila guys ha. Pero doon lang sila sa labas natutulog sa sala guys. May curtain sila doon. Binaba ko yung curtain dahil kapag lalaki is ano, bawal talaga dito sa loob ng bahay. Doon lang sila sa labas guys sa sala. So, dito sila natutulog guys. Ilang araw na din. Tapos, pero hindi sila dito nag-i-iftar guys ha. Tuwing iftar guys, six P M is lumalabas sila. Doon sila kumakain sa isang bahay. So ako yung naglalaba ng, ba ng ano nila, ng tub nila guys. Tapos ako din ang nagpa-plancha. Tapos alam nyo ba, yung talagang pinakaayaw ko guys, plantsahin yung tub na yun. Dahil sobrang haba. Tapos konting ano mo lang, gusot na ulit. No choice ako guys. May katulong naman sila pero kaso lang nandun sa ano, sa bahay ng lola nila. Pinay din yun. Pero pauwi na din yun, mag-vacation na din yun. So yun guys. Balik tayo sa ano, sa eight bukas. Sobrang nakakapagod bukas ng ano, ng gabi. Pag bukas ng umaga guys, dahil ilan eight na ako dito sa kanila guys, naranasan ko na din yan. Kapag umaga guys, pag eight na pupunta kami doon sa kapatid ng amo ko babae is simple lang yung mga pagkain nila guys. Simple lang. Hindi, wala ang mga rice guys, wala. Simple lang yung mga pagkain nila. Pero pag bukas ng gabi guys, is magra-rice na sila yan guys dito sa bahay ng amo ko. So lahat yung mga plato sa loob ng cabinet is ilalabas na naman ni Mudra Bells yan bukas. Kakapagod. Kapag may bisita dito guys sa bahay ng amo ko is feeling ko guys kapag tapos na yung trabaho ko kapag gabi, yung likod ko parang binugbog. <laughs> Sa hugasan lang yan guys. Dahil kapag may bisita yung amo ko guys, kapag tapos na sila kumain guys is dito na ako guys, steady na ako dito guys sa kusina guys. Dahil tambak na yan yung hugasan dito guys. Tambak na yung hugasan nila. Dahil wala sila yung katapusan guys. Magti muna sila yan guys. Pagkatapos nila magti, magkape. Pagkatapos magkape is kakain na sila ng kanin. Pagkatapos kumain ng kanin guys, magti na naman ulit. Pagkatapos magti, magkape na naman ulit guys. Ganyan sila dito guys. Ganyan yung ugali nila dito guys. Kaya kapag may bisita guys, makakapagod ka talaga guys. Mapapagod ka talaga guys sa ano, sa hugasan. So nakasalang na yung ano, yung top ng pamangkin ni Mudra. So pag tuyo yun guys is plantsahin ko na naman. So yun guys. Tapusin ko lang to guys para maano rin ako. Makapaglinis na din. So bye bye. Ingat kayo palagi. God bless. Love you all.